Ilang piraso kaya yan pag ano, bro?
Kalawang pala.
Ay, ganun ba?
<laughs> Kalawang. Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo kami at dideliveran natin yung customer natin dito po sa gawing Kuya po. Ayan, bago pa lang daw po siya mga ka-best friend, kaya konti pa lang po yung una niya pong kinuha. Ayan, tama po yung ganyan mga ka-best friend, yung kung bago pa lang po kayo mga ka-best friend, eh, kahit po yung sakto lang po yung alagaan niya mga ka-best friend. Hindi rin po kasi maganda yung pag maluwang po yung area, konti lang din po yung kakarga nyo. Kaya mas maganda po yung sakto para malaro po kasi yung isda mga ka-best friend. Kung sobrang luwang po yung kakarga nyo, tapos konti po yung ikakarga nyo. At yan nga po mga ka-best friend, dyan na nga po tayo sa area. Ayan, makikita na po natin yung kakargahan ni sir. Diyan po sa gawing Kuya po. At yan nga po, binilangan po natin siya nang nakaharap siya. Kinilo po natin yung isda mga ka-best friend. At yan, tinuturo niya nga po kung saan po ikakarga. Ayan po mga ka-best friend, oh, tignan niyo po. Ayun, doon daw po ikakarga yung concrete pan po na yun. Ayan mga ka-best friend, papasilip ko po sa inyo yung setup ng concrete pan ni sir mga ka-best friend. Pag nagdala na po tayo dyan ng isda maya maya mga ka-best friend. Diyan nga po, bali binilangan po muna natin siya para makita niya po kung ilan po yung bilang ng isda na kukunin niya mga ka-best friend. Yan, konti lang po yung kinarga ni sir dyan. Nasa mga one thousand lang po mahigit yung kinuha niya dyan mga ka-best friend. At binigyan po natin siya para makapag-umpisa po siya mga ka-best friend. Para ma-master niya po sa susunod na karga niya, eh, dadagdagan niya raw po. Para mapag-aralan niya raw po muna ng mabuti yung kakargahan niya mga ka-best friend. Yan po, bali binibilangan nga po natin siya nang nakaharap po siya. Ayan, nakatingin po siya mga ka-best friend. Para makita niya rin po kung ilan po yung kalalabasan ng isda niya. Ayan, sa mga gusto po ng mga ganitong content at nadalaw po kayo sa ganitong mga content mga ka-best friend, eh, huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po ang i-search nyo at lalabas na po tayo dyan mga ka-best friend. At i-follow nyo na rin po ang aming F B page. Ayan po, ka-best friend lang po ang ipapollow nyo. Para lalabas na po tayo agad dyan mga ka-best friend. At salamat po sa mga nag-share ng aming mga video. Thank you po ng marami mga ka-best friend. At sa mga solid na sumusuporta sa aming mga video. Ayan, maraming maraming salamat na po agad mga ka-best friend. At sa mga susuporta pa, thank you po ng marami mga ka-best friend. At yan nga po, bali yung unang timbang nga po natin, eh, kakargahan na po natin mga ka-best friend. Yan, makikita nyo na po mga ka-best friend. Sa mga nagko-concrete pan po, ayan po yung concrete pan ni sir. Bali, sa mga nagko-concrete pan po pala, eh, kailangan po makinis po yung loob mga ka-best friend. Hindi po katulad niyan yung kay sir. Magaspang po kasi yung loob niyan, yung nagawa ni sir. Pabaguhin niya na lang daw po sa susunod mga ka-best friend.
Ayan, bali dalawang linggo na raw po yan na nababara ng tubig. Kaya sinilip din po natin. Ayan, pagka po kasi magaspang po yung loob mga ka-best friend, eh, may posibilidad po na magasgas po yung isda na ikakarga natin dyan mga ka-best friend. At pagka nagasgas po tapos nagkaroon po ng
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
germs po yung tubig nyo mga ka-best friend, sigurado na po yan na pupunggusin na po yung isda nyo. Ayan, madali lang naman pong gamutin yan mga ka-best friend yung punggus. Asinan nyo lang po agad para hindi na po siya kumalat mga ka-best friend. Ayan po, oh, yung kakargahan niya. Doon po muna natin pinakarga sa may pinakamalaking butas niya po mga ka-best friend. Ayan, sa mga gusto pong mag-umpisa ng kahit small business lang po mga ka-best friend, para ma-master niyo po yung pag-aalaga ng mga isda, eh, mag-P M lang po kayo sa akin mga ka-best friend at i-guide po namin kayo hanggang sa kayo po ay makaharvest mga ka-best friend. At ituturo po namin sa inyo lahat ng diskarte. Pagdating po dyan sa mga ganyan po na concrete pan, nakita nyo naman po yung concrete pan ni sir, bali magaspang nga po yung loob. Sa mga bago po at gusto po na mag-alaga ng mga isda mga ka-best friend, ha, kinisin nyo lang po yung loob.
Malinis naman yung ilalim pa.
Kailangan po madulas na madulas po yung loob ng fish pan nyo para yung mga fingerlings po na pakakawalan natin mga ka-best friend, eh, hindi po basta-basta magasgas yung balat kasi maselan po yung mga fingerlings mga ka-best friend.
Bago.
Pag nagasgasan lang po yan ng konti, magtutuloy-tuloy na po yan mga ka-best friend.
Yung lutaw.
At kailangan po kumpletuhin nyo po mga ka-best friend.
Yung lupa po sana. Papalupain.
Meron din po dapat siyang aerator. Yan sa hito, kahit wala pong aerator yan, pero mas maganda po kung meron mga ka-best friend. Ayan, sa mga malalayong lugar na nagtatanong po sa amin. Ayan, salamat sir sa suporta. At nanonood po kayo ng mga video namin. Ayan, bali makakapulot na po kayo dyan ng mga diskarte-diskarte mga ka-best friend. Hindi man po totally lahat mapulot nyo, eh, kahit po yung konti-konting kaalaman, eh, mapulot nyo po. Eh, malaking bagay po yun mga ka-best friend sa mga baguhan po na nag-aalaga. Katulad po niyan mga ka-best friend, si sir halos wala pa po siyang experience.
Saka may mangga pa kayo.
Kaya nung nakita po natin yung kanyang fish pan, eh, nako po, eh, maano po, magaspang po yung loob.
Mangga sa kasin kaya. Dasalan mo naman da. Dasalan mo.
Ayan, sinabugan nga po natin ng asin kasi mukhang bagong gawa lang po yung fish pan ni sir. Pero sabi niya po, two weeks na raw po na mayroon daw pong tubig yan. Nababara niya na raw po. Ayan, bali asinan nyo lang po mga ka-best friend bago nyo po kargahan para kahit pa paano po eh, yung mga isda po eh, hindi po manibago sa pupuntahan nilang bahay mga ka-best friend.
Mag-umpisa po muna tayo sa pre-starter.
Ayan po, bali marami nga pong nakisyoso dyan sa kinargahan natin na yan sa gawing kuya po.
Ah.
Ayan, thank you sir ng marami at sa amin ka nagkatiwala na kumuha ng iyong pangalaga.
Laglag mo. Oh, alis mo muna rito.
Uh, tawag ka lang po sir kung magkaroon po ng problema yung isda mo. Kasi bago po namin ilaglag yan sa'yo, eh, alam na po namin yung magiging problema ng isda mo.
Alam na po namin agad pag tumawag po kayo. Kaya sa mga baguhan po, kailangan po, nakita niyo po, oh, napakagaspang po ng loob. Kailangan po talaga ron makinis mga KaBesfren. Para iwas gasgas po yung ating mga alaga. Pag nagasgas po kasi yan at nagkaroon po ng problema yung tubig nyo, napasok po ng virus. Doon na po mag-uumpisa na magkakaroon po ng punggos yung ating mga alaga mga KaBesfren. Kaya kailangan po talaga na makinis po yung paglalagyan nila. At yan nga po yung dinala natin kay Sir, nakita niyo naman po kasi sigla. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga share ninyo mga KaBesfren at sa mga sumusuporta sa aming page. At sa aming good quality fingerlings. Ayan, balik kasama nga po natin dyan yung mekaniko po natin ng jeep. Ayan, si Kuya Piring po. Ayan, shoutout sa iyo Kuya Piring. Ayan. Thank you at sinamahan mo kami mag-deliver. At yun po yung driver natin, si Bole. Bali, habang naglilibot lang po tayo mga KaBesfren, nabigyan na po natin ng pangalaga si Sir. Nakita niyo naman po yung pispan niya. Gusto niya lang po mag-alaga. Para pag nagtagal daw po eh, gagawin niya raw pong negosyo yan pag na-master niya na po yung pag-aalaga ng mga isda mga KaBesfren. Ayan, sa mga gusto pong mag-alaga at kung gusto niyo po na may guide namin kayo, eh, P M niyo lang po ako mga KaBesfren. Huwag po kayo nahihiyang magtanong. Kung may mga katanungan po kayo, eh, free naman po kami na sagutin yung mga tanong nyo mga KaBesfren. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.